Welcome back to Family Feud. Kasama ko ngayon si Kat Kat ng For the Love. They have won 100,000 pesos. Pero mas gusto nila mag-uwi ng total cash prize na 200,000 pesos! Nasa waiting area si Arizona. Hindi tayo narinig ni Kat Kat. Let's do this.
Let's go!
Let's go! Give me 20 seconds on the clock, please. Here we go. Habang naglalakad sa gabi, matatakot ka pag nalaman mong may sumusunod sa iyong blank. Go.
Magnanakaw.
Maraming atleta ang yumaman sa sport na to.
Boxing.
Masarap makinig ng music habang ginagawa mo ito.
Naglalaba.
Hinuhugasan araw-araw.
Plato.
Apelyido ng mga Korean.
C.
Let's go, Kat Kat. Let's see. Okay, habang naglalakad sa gabi, matatakot ka pag nalaman mong may sumusunod sa iyong magnanakaw.
Top answer!
Ang sabi ng survey natin dyan ay, pwede. Maraming atletang yumaman sa sport na ito, boxing.
Top answer!
Ang sabi ng ating survey ay, wow! Masarap makinig ng music habang ginagawa mo ito. Sabi mo, naglalaba.
Naglalaba!
Ang sabi ng survey,
Top answer!
pwede. Hinuhugasan araw-araw, sabi mo, pinggan o plato.
Tama, top answer yan!
Ang sabi ng survey ay,
100!
wow! <laughs> Apelyido ng mga Korean, ang sabi mo, C.
Yes!
Parang pang Chinese yata ito.
Pwede na yan!
Ang sabi ng survey ay,
Yes!
o ala, di ba? 94 to go, Kat Kat.
Carry yan!
Yes! Let's welcome back Arizona. Arizona, Ari. Kamusta ang pakiramdam mo ngayon? You feeling good?
Yes, I'm good and I'm feeling contented.
Very good. Kailangan niya kasi alam mo, medyo maganda yung binigay na puntos ng teammate mo. Si Kat Kat ay nagbigay ng 106 points.
Okay. Ah.
Gusto sana natin makontento dyan, pero mas gusto nating makuha yung isa pang 100,000. Di ba?
Okay.
Yeah, let's do it. 94 points to go.
Yes.
Let's go, Ari. Give me 25 seconds on the clock, please. At this point, makikita na po ng mga viewers sa bahay ang sagot ni Kat Kat. Good luck.
Thank you.
Habang naglalakad sa gabi, matatakot ka pag nalaman mong may sumusunod sa iyong blank.
Hold upper. Aso.
Maraming atleta ang yumaman sa sport na ito.
Basketball.
Masarap makinig ng music habang ginagawa mo ito.
Loving-loving.
Hinuhugasan araw-araw.
Plato. Damit.
Apelyido ng mga Korean.
Kim.
Let's go, Arizona!
Okay. Oh my God.
94!
Oh my God.
94 to go! Habang naglalakad sa gabi, matatakot kapag nalaman mo may sumusunod sa iyong aso.
Yes. Tama.
Survey says, yep. Ang top answer ay taong hindi mo kilala o stranger. Maraming atleta ang yumaman sa sport na ito. Ang sabi mo, basketball. Ang sabi ng ating survey ay,
Top answer.
boom! Top answer! That's the top answer. Masarap makinig ng music habang ginagawa mo ito. Ang sabi mo, loving, loving. <laughs> Ang sabi ng survey natin ay,
Tama. Tama. Tama.
wala. Ang top answer dito ay nagpapahinga o natutulog. Hinuhugasan araw-araw ang sabi mo, damit.
Pwede, pwede.
Ang sabi ng ating survey ay,
Pwede.
wala.
Oh my God!
Plato ang top answer na sagot ni Kat Kat. And lastly, apelyido ng mga Korean ang sabi mo, Kim. Sabi ng ating survey ay, wow! Sayang, hindi umabot. Lee, ang ating top answer. Anyway, congratulations.
Sayang. Thank you.
Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos for the love. Palakpakan po natin, Team Komikero. Balik po tayo dito. Wow, congratulations.
Thank you. Thank you so much.
Congratulations, congratulations. Great job. At syempre, tatanggap din ng 20,000 ang inyong chosen charity. Ano bang napili ninyo?
Ang napili namin tulungan ay ang Golden Gaze.
Alright, Golden Gaze, another 20,000 from our winning team bilang tulong nila sa inyong organisasyon. At syempre, gusto nating makarinig mula sa ating mga creators. Sir Paul, meron po ba kayong gustong mai-promote o kung ano man? Teka, saan po natin pwede makuha yan?
Well, sa Komiket din, Lazada na lang sa Shopee.
Okay. Ayan po, ayun po. Uli, sana po makapaglaro ulit kayo next time. Alright, sirs. Maraming salamat. At syempre, <laughs> congratulations. Maraming salamat, Pilipinas. Happy weekend sa inyong lahat. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya pa premyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.